Okay, magandang magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Magandang araw, anumang oras po mapapanood po ninyo itong ating video. So muli po, nandito na naman po inyong lingkod upang uh, tumalakay ng napaka-importanteng mga usapin patungkol po sa mga nangyayari po dito sa ating bansa. Okay, uh, sa gabi pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, siyempre binabati muna po natin ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior At siyempre maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. At siyempre, ang lahat po ng ating taga-subaybay, Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programang Reaction Mo, Birado po. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, ah, siyempre pag-uusapan po natin ngayon. So, isang membro po ah, ng uh, uh, balita ko po, ito po ay membro talaga ng uh, I N C. Uh, balita ko din, hindi lamang po itong taong ito ang nabibisit na nakakahalata na dito po sa ginagawa po ni Marcoleta na kung saan ay ginagamit po niyang instrumento ito pong kanyang mga kasama o kaisa sa pananampalataya dyan po sa I N C. Ngayon, eh, katulad na lamang po ng sinabi natin kanina na mismong mga kapwa niya I N C ay niloloko niya. Katulad na lamang po ng sinabi niya na may E I ba na may anino, no? So gusto niya paniwalain ng mga kapwa niya, kahit maging yung kapwa niya mga I N C na walang E I na may anino. So kanina, kung mapapansin po ninyo, nung tayo po ay nag-ere, eh, pinalabas po natin dito na mayroon pong katulad ni Zaldy Co. Kita niyo naman, mayroong anino sa likod, pero E I yun. So doon pa lang, mga minamahal ko mga kababayan, kitang-kita na po yung katarantaduhan, kasinungalingan o panluloko po nito ni Marcoleta. Hindi lamang po sa atin, hindi lamang po sa mga Pilipino, maging sa kanyang kapwa I N C. Diba? So meron pong isang, uh, ito po ay talaga nag-react, pero nung tinanong ko po, uh, siya po talaga ay maraming pamilyang I N C at siya mismo ay I N C din. So, uh, nag-react na po itong taong ito. Nag-react na siya dahil nga sa hindi niya na talaga nagugustuhan yung sinasabi po o ginagawa po o pamamaraan po nito ni Marcoleta na kung saan talagang ginagamit na lamang po niyang uh, human shield o pananggalang o panakipbutas o ginagamit na lang po niya itong kanyang mga kapatiran para lamang po pagtakpan ang kanyang mga kawalangyaan o para magamit ang mga kapatiran niya para lamang po manira at para lamang makuha niya yung gusto niya o tabunan mismo yung mga kasalanan niya. So para maintindihan po natin mga minamahal ko mga kababayan, pakinggan po natin ang naging reaction po nitong ating kapatid. So ito't panoorin po natin.
Alam mo, Senador Marcoleta, Dante Marcoleta, kung ikaw ay may kahihiyan at delikadesa, Hindi ka nasasama at magsasalita pa sa rally ng mga kapatirang Iglesia ni Cristo.
Yan. Kung sabi niya, kung may kahihiyan daw at delikadesa, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa pagmumukha pa lang ni Marcoleta eh. Ito yung uri ng tao na walang delikadesa. Ito yung uri ng taong walang kahihiyan. Sa pagmumukha pa lang ni Marcoleta, kitang-kita na po yung kahambugan, katarantaduhan, kitang-kita po yung asal-aso. Kaya nga binansagan itong bulldog. No? Dahil yung asal talaga nito, eh mas maganda pa yung asal ng uh, asong gala kaysa sa asong ito na masasabi talaga natin na napakakapal, no? Napakakapal talaga ng pagmumukha nito. So, sa kababayan natin ito na nag-react na, kitang-kita niya mismo, no? So, sabi niya, kung ikaw ay may delikadesa at may kahihiyan, hindi ka magsasalita sa rally ng uh, I N C. Eh, alam niyo naman mga minamahal ko mga kababayan eh, gamit na gamit ni Marcoleta yung kanyang mga kapwa I N C. Di ba? Yan din yung ginamit niya ng mga panahon na nangangako po siya tungkol po sa two hundred, uh, two thousand pesos na sinasabi niyang eh, ibibigay niya kapag siya ay nakaupo. No? Pag siya ay nakaupo bilang isang senador, ililibre niya lahat ng mga Pilipino pagka ang kuryente ay nasa two thousand pesos lang ang bayarin. So, mag-ilang buwan na. Di ba? So, two years na lang mahigit. Pagkatapos ng isang taon, two years na lang. Hanggang sa matapos na lang yung termino niya. Di ba? Oo. So, wala tayong aasahan sa katulad nitong uh, senador na to. Talaga masasabi natin na lahat ng kawalangyaan nasa kanya na. Di ba? So, tuloy natin.
Dahil yung rally na yun, sinasabi nilang paulit-ulit, yun ay non-political.
Mm.
Yun ay for transparency ng gobyerno natin laban sa katiwalian at hindi politika in nature.
Mm. Mm.
Ang kapal ng pagmumukha mo, nagpilit ka pa magsalita doon.
Mm. Mm.
Di ba meron kang may, member ka ng Blue Ribbon Committee? Doon ka na lang dapat nagsalita sa Senado.
Mm.
Kahit kailan ang pagkilos may paltos eh. May I C I pa.
<laughs>
Ipagbabo, ubaya mo sa I C I pag-imbestiga. Huwag na ikaw mag-udyok sa mga taong bayan at magkarga pa ng kung ano-anong maling balita dahil nakakadagdag ka lang sa tensyon ng ating pamayanan at pamahalaan.
Mm. <laughs> Uh.
Wala ka nang ginawang maayos, eh. Wala ka nang sinabing maayos.
<laughs>
Dapat naman magpakasenador ka at magpaka-abogado ka, hindi ganyan.
Mm.
Lagi ka na lang pakialamin na wala sa lugar eh, Senador Marcoleta.
Mm, tama.
Nakakahiya ka sobra. Siguro hindi lang makapalag sa mga kapatiran pero nabubwisit ka na sa mga pinagsasabi at pinaggagawa mo.
<laughs>
Alam
Yun. Di ba? Totoo naman yun eh. Marami pong tumatawag sa akin ngayon ng mga membro ng I N C na talagang nabibisit na. Kaya lamang hindi sila makakibo dahil pag hindi sila sumunod, ititiwalag sila. Pag tiniwalag sila, bago man sila matiwalag, magugulat na lang sila. May mga kaso na sila, ipapapatay na sila. So, maraming pwedeng mangyari. Kaya nga, parang mafia tong reliyon na to. Once na lumabag ka, bago ka mamawala sa kanila, katakot-takot na panganib sa buhay ang mararanasan mo. Kaya nga yung may mga pera na mga membro dito, kapag umaklas sila, uh, tumiwalag, nag-a-abroad. Kasi may pera sila. So malayo-layo sa disgrasya. Diba? Pero itong mga mahihirap na membro nila, dahil wala namang pang-abroad, kaya nagtitiis na lang. Kaya doon sa mga nagbabalak na pumasok, wag na. Para hindi ninyo maranasan yung hirap, para hindi niyo maranasan yung pangamba, panganib sa buhay. Wag na wag niyong papasukin yung sindikatong ito na nagiging kasangkapan ng mga politiko. So, sabi po ng ating kapatid, ako natatawa dito dahil, uh, di ba, natutuwa ako pag may maraming mga Pilipino, eh, doon sa mga kababayan natin ah, na subscriber ko, pwede kayong mag-video. Kung malakas ang loob ninyo, ah, pwede kayong mag-video, ipasa nyo sa akin. At uh, bibigyan natin ng birada yung reaction ninyo. Katulad dito, katulad dito pinalabas natin. Kung meron kayong gustong ipahayag, sabihin ninyo. Pwede niyong ipadaan sa programa dito. Diba? So, totoo po yung sinasabi ni itong ating kapatid na membro ka naman ng Blue Ribbon eh. Bakit hindi ka doon magsalita? Bakit bakit uh, talagang uh, kiting-kating-kati ka na magsalita doon sa rally na ginagawa ng, uh, ng I N C na uh, sinasabi nga nitong ating kapatid na non-political. Diba? Eh pero kasalanan pa rin ito ng namumuno. Kasi alam nilang politiko si Marcoleta eh. Kahit pa sabihin natin yan ay membro. Iba naman kasi yung sadya niya eh. Iba yung pakay niya. Nagdala pa nga siya ng hindi membro eh, ng Iglesia ni Manalo eh. O kasalanan pa rin ito ng pamunuan ng Iglesia ni Manalo kasi hindi, unang-una hindi Iglesia ni Manalo si si ano, si Imee, di ba? O hindi nila membro yun. Pero bakit nila hinayaan na magsalita ng mga kasinungalingan? Doon pa mismo sa sinasagawa nilang rally ah. O, di ba? O, so balikan natin si Marcoleta. Sabi po ng ating kapatid, membro ka naman ng Blue Ribbon Committee, bakit hindi ka magsalita doon?
O, kaya, kaya hindi siya nagsasalita doon, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya, kaya ano siya doon? Kasi doon, limitado lang yung masasabi niya. At kung magsasalita man siya doon nang hindi tama, katulad ng mga pinagsasabi niya doon sa rally na yan, may mag-o-object, may mag-o-object sa kanya doon eh. May magtatanong sa kanya yun. O, Senador Marcoleta, gaano mo ba katiyak yung mga sinasabi mo? O, Senador Marcoleta, uh, tingnan natin kung talagang peke ba o hindi yung video ni Zaldy Co. Marami magta- marami magtatanong, excuse me. O, eh doon kasi wala. Unlimited yung kanyang mga kasinungalingan doon. Doon, siya lang ang bida. Siya lang ang may alam. Siya lang ang marunong. Siya lang ang tama. Diba? Kasi doon sa Blue Ribbon Committee, eh maraming papalag. Kasi unang-una, mas matalino sa kanya yung mga senador doon. Hindi niya kayang bolahin, hindi, hindi niya kayang lokohin, mas lalong hindi niya kayang paglaruan sa kamay niya. O lalong hindi niya kayang ipasok sa bulsa niya. Eh lalong-lalo na nandiyan si Ping Lacson, nandiyan si Tito Sotto. Marami pang iba na mga politiko o mga senador na matatalino kaysa sa kanya. Kaya ang ginagawa na lamang niya, sinasamantala niya yung pagkakataon na may ganung mga senaryo kasi doon siya mas makakapagkalat ng kasinungalingan. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, ito yung sinasabi ko sa inyo. Unti-unting magigising, unti-unting mamumulat mismo yung mga kasama nila dyan sa I N C. Bakit? Kasi nakikita ni, lantaran na. Sa ayot sa gusto nila, katulad doon sa mga nangyari, doon sa mga nauna pang mga membro ng Iglesia ni Manalo, nagsialis sila, hindi sila tiniwalag. Sinasabi lang na tiniwalag kasi nga umalis na. Pero ang totoo, sila yung unang nagsitiwalag. Hindi sila tiniwalag. Sila yung tumiwalag mismo. Ngayon, para hindi mahiya, hindi naman mapahiya itong ano, yung lagi nilang nilalabas, itiniwalag. Tama naman, pero mas nauna yung tumiwalag kaysa itiniwalag. Bakit ba nagtiwalag? Kasi may nakikitang hindi tama. Eh dyan po pala sa Iglesia ni Manalo, eh, kapag mayaman, laging pabor, malapit lagi sa mga ministro. Pero pag mahirap, pag walang masyadong binibigay ng malaking pera, abuloy, medyo, di ba? Eh, lalong-lalo na nga pag mayroong uh, abuloy yan, maraming nahihiya. Kasi binabanggit pa kung ilan yung binibigay nung mga membro doon, samantalang ayon sa Biblia, yung ibinibigay na tithes o anuman sa templo ay hindi pwedeng sabihin kahit kanino. Dahil, di ba? Pero iba sa kanila. Kaya nga karamihan sa kanila mayayabang. Oh, feeling nila, oh, ako pinakamalaking abuloy dito sa simbahan na to. Sa ano na to, kapilya na to. Kaya ako ang ano dito, bossing-bossing. Hindi nagsasalita pero makikita mo sa gawa.
Ganun sila. So, tama po yung sinasabi ng ating kapatid. Hindi lang nakakapagsalita, hindi lang nakakapagreklamo, hindi lang nakakaimik kasi nga, senador siya, politiko siya. Unang-una, mamamatay tao siya. Pangatlo, ha, eh, may tipos po sa ulo to. Eh baka mamaya, eh, kahit membro ng Iglesia ni Manalo, eh, pagsasapakin nito. Di ba? Eh kung si Ka Percy Lapid nga eh, Iglesia ni Cristo ma- mismo yun. Ibinenta mismo ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Kapalit lamang ng pera na kung saan hiningi ni Duterte yung buhay ni Ka Percy Lapid kay Manalo, si Manalo pinahintulutan ipapatay kay Bantag. Ang problema nito, si Bantag pa mismo na membro din ng I N C ang pumatay dito po kay Ka Percy Lapid. I N C mismo ang pumatay doon sa I N C din. Di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan, na hindi na dapat natin pa hayaan na mag, mag, makagawa ng hindi maganda itong kultong ito. O, pero bumalik tayo kay Marcoleta dahil si Marcoleta po ang sentro ng ating usapin ngayon. So ngayon, naniniwala ako mga kababayan na hindi lamang itong taong ito ang malalaman, makikita natin o magpo-post na hindi na nakaka o hindi na natutuwa sa ginagawa ng mga politikong katulad ni Marcoleta. Natitiyak ko marami pang ibang mga katulad nito ang magsasalita pa. E biro nyo, kitang-kita po, ah. Di ba? Kitang-kita ng ating mga kababayan na ito nga si Marcoleta ay walang kahihiyan, walang delikadesa. Wala talaga. E nung nalaman lang na asawa niya eh, oh, ah, ka-business partner pala nung mga Discaya eh. Eh kung ako si Marcoleta, mahiya na ako, eh, mabababa na ako kasi ano, tanong ako ng tanong, imbestiga ako ng imbestiga, samantalang mas ka-imbestiga, imbestiga naman pala yung asawa ko, pati ako. O, di ba? O, isa pa yan. Meron siyang kakaharaping kaso dahil nagsinungaling siya at maaring ma-dismiss siya o, di ba, ma-disqualify siya. Dahil hindi niya, balita ko eh, kinasuhan na siya ng ano eh. Kaya nagkukumahol din tong hayop na to kasi kinasuhan na siya ng Comelec. O, kinasuhan na siya ng Comelec dahil sa, pag, dahil sa hindi niya paglabas ng uh, totoong statement doon sa kanyang salin. Kaya nagkukumahol itong mga to. Ginagamit yung mga ganong uring pagkakataon na ganyan para paniwalain yung mga kababayan natin. Di ba? Pero ganoon pa man, hindi hindi sila magwawagi sapagkat tuloy-tuloy pa rin ang pagpapanagot, no, ng ating gobyerno sa mga taong uh, masasabi nating walang kakwenta-kwenta o trapo lamang dito sa ating bansa. Di ba? So, tama yung sinabi ng ating kapatid.
Wala nang ginawang tama itong si Marcoleta. Eh, hindi na po ako magtataka. Kaya nga po hindi na binigyan ng kahit anong posisyon doon sa pinanggalingan niya, eh, doon sa Kamara. Bakit hindi na pinapansin yan doon? Bakit hindi binibigyan ng kahit anong posisyon? Dahil nga sa estilo niya. Unang-una, nagmamarunong, nagmamagaling. Akala mo dahil abogado siya ng pinakamatalino. O dahil doon, kahit anong committee, hindi na siya binigyan. Bakit? Nakita yung kanyang kawalangian eh. Nakita yung kanyang pagiging mayabang eh. Hindi abogado ang nakikita nila kay Marcoleta dahil mas mukhang mas desente pang ang tignan yung mga hindi nag-aral ng abogado. Mas desente pang tignan yung mga politikong sabungero kaysa dito. Yung ugali, hindi mo maintindihan. Parang basagulero doon sa kanto ng Quiapo. Diba? Laging nakakunot yung muka. Mas pangit pa sa matsura ng ano eh, bulldog. Na para bagang karang kala mo eh, laging mangangagat. Pero pag pinatulan naman, ayun, nakatulala yung bulldog. Parang nakakita ng labrador. Di ba? Nalalapa sa kanya. Ganun eh. Ganun ang ugali ng asong ano eh, bulldog. Di ba? Matapang, pero pag pinatulan ng ibang aso, yun, takbo. Yan ang sinasabi natin dito mga kababayan. So, sample pa lang to. No? Naniniwala ako hindi lang ito ang lalabas. At hindi lang itong taong ito ang magsasalita pa laban kay uh, Rodante Marcoleta. Marami pang iba. Sapagkat mismong mga kapwa nila, tingnan nyo ha, mismong kapwa niya, Iglesia ni Cristo, hindi na nagugustuhan yung kanyang mga galawan. At para sa kanila, wala siyang kwenta. Puro sablay. No? Imbis na magbigay ng katahimikan, puro kaguluhan. Simula lang naging senador ito dyan, puro kaguluhan ng hatid dito. Kaya nagkukumaripas ito na maging senador eh. Kasi hindi niya na, hindi niya na kaya yung mga congressman dun eh. Dahil, di ba, kilalang kilala na siya eh. Kahit anong pilit niya eh, hindi na siya makapagsalita dahil kinukontra na siya ng mga congress. Sige, magsalita ka. Hindi na siya ano dun eh. Feeling niya dahil nakatungtong siya dun sa pagiging senador, lalong yumabang. Naging senador lang, yumabang na. Parang gusto niyang sabihin ko sa mga congress, congressman doon sa baba, o mas maano ko sa inyo. Hindi, hindi niya alam. Alam naman ng mga congressman doon kung bakit siya naging senador. Kung hindi lang naman niya inuto yung mga D D S, di ba? Kung hindi siya nakipagkaalyado sa mga kultong katulad niya, hindi siya mananalo.
Diba? Eh, pero dahil nga magaling, gusto na rin kumawala doon sa pinanggalingan niya dahil hindi na nga siya ano doon. Yun. Dito na naman siya sa Senado. Nagmamarunong, nagmamagaling hanggang dumating sa punto, tingnan nyo, naging Blue Ribbon Chairman. Saglit, pero saglit lang. Dahil nakita yung kahambugan, katangahan, kagaguhan, magagalitin, akala mo kung sino, ibinaba. Mismo mga kasama niya rin ang nag-alis sa kanya. Ngayon, membro na lang siya ng committee. Pero makita nyo, hindi niya matanggap yun. Kaya nung unang upo pa lang ni, ni Senador Lacson, eh, pinag-initan yun eh. Ganun ang style ng bulldog na to. Gusto niyang siraan, gusto niya sabihin, mas magaling ako. Kaya ngayon, tinira siya ngayon ni Tito Sotto. Nagalit siya doon sa sinabi ni Tito Sotto na, oh, marami naman diyang mga ano eh, kahit hindi abogado pero mas magaling. Galit siya. Kasi alam niya, siya yung pinatutukuyan doon. Kasi kung talagang magaling siya, mahusay siya, ay hindi siya ilalaglag ng mga kasama niya. Eh mismong sila Jinggoy, sila ano, sila Robin, ayaw sa kanya. Si Robin bumoto doon kay Tito Sotto eh. Di ba? Oo. Kaya nang isipin niya. Kaya masyadong malaki ang ulo. Masyadong kala mo kung sino na talaga. Malaki ang ulo kasi iglesia siya ni Manalo. Malaki ang ulo, mayabang kasi senador. Malaki ang ulo kasi maraming padrino, kakampi niya yung mga demonyo. Di ba? Ito sinasabi natin. Huwag tayo magloklok ng ganitong uri, lalong-lalo na sinungaling. Kawawang mga Pilipino, nauto, nadaya, nalagay sa bulsa ni Marcoleta dahil sa pangako niyang two thousand pesos na ibibigay tuwing bayarin ng kuryente. Nasaan na? Makukuryente na lang yata si Marcoleta. Hindi pa niya mabibigay sa atin yung pambayad ng kuryente natin eh. O yun ang sinasabi ko sa inyo. Hindi porket magaling sa plataforma, eh totoo. Di ba? Marami dyan. Wala yung pinagkaiba sa architect. Magaling mag-drawing, pero pagdating na sa ano, sa actual, hindi na. Di ba? Engineer na ang mas magaling kaysa sa kanya. Parang ganun. Di ba? Oh, so, ganun pa man, eh, salamat po sa ating kapatid uh, uh, sa kanyang naging reaksyon. No? Tama po. So, lahat ng kababayan natin na mayroon pong reaksyon, eh, gawin natin tulay ang programang ito para mapaabot, mapaabot sa lahat ng ating mga kababayan ang inyong mga reaksyon. At ako naman ang bibira at magbibigay buhay sa inyong mga reaksyon. So muli po, tuloy po rin sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.